Hello, happy Valentine's sa ating lahat, guys. Gagawa lang tayo ng ano, uh, mabilisang video. Ayun, uulitin ko. Um, balak ko sana yung etong GoPro nine natin, yan yung nasa helmet natin. Tapos, um, itong Insta yung nasa harapan. Kaso wala pa tayong media mod or uh, mic adapter ng GoPro Hero nine natin. So, magtsatsaga muna tayo na baliktad. Kasi pag ganito, maganda naman yung audio ng maganda naman yung audio ng GoPro. Ah, sorry, maganda naman yung audio nitong Insta natin. Kaso ang problema, ang problema ko is napakalaki. Oh, hindi naman siya ano, pero mas maganda kasi siyempre kung maliit lang yung nasa helmet natin. <laughs> And kailangan pa natin ulit bumili ng extra two batteries ng Insta three sixty natin dahil uh, mas maganda kung continuous ang shot natin ng pagvi-video. Kita niyo itong daan na to. Dito talaga dapat one way na yung sa may amin. So mas maganda kung iusod nila yung mga tricycle kasi kung gusto nila lahat dito dumaan, dapat maluwag yung papasukan kasi pag truck yung nandun, di mahirap na. <laughs> Ayun, balik tayo sa setup natin. Um, kapag kasi itong Insta three sixty ang nandito sa kapag Insta three sixty ang nandito sa helmet natin, ang disadvantage niya is masasayang yung pagiging three sixty niya. Yung three sixty cam niya is hindi natin gaano magagamit. Bakit? Kasi nasa helmet lang siya. So hindi natin magagamit yung buong view niya.
Nabanggit ko nga dun sa una kong video na ginamit natin tong uh, Hero nine na ano, um, meron na tayong extra battery niya. Dalawa, may charger na din yon. So good goods na yun. <laughs> Ang problema natin ngayon is tong Insta three sixty. Habang wala tayo na media mod, so yung mic adapter, eh ganito ang setup natin. Paulit-ulit ako, no? <laughs> Hanggang dito lang naman ako, ikot lang ako. Kasi gusto ko lang gumawa ng video. Balik tayo sa kabila. Ito ang bakog. Etong video natin ngayon, continuous lang ulit to. Kasi para uh, isang kopya na lang tayo ng ano, ng video, ah, ng clip. Yan, dito ako nag-aral dati hanggang grade two na nabal. Ihawin. Pero sa akin wala palang problema kung ito talaga ang ano natin, maiba naman tayo sa iba. Kung Insta talaga yung nasa um, helmet natin. Ang secondary cam natin is yung GoPro. Okay lang din naman, kaso nga wala pa din tayong battery ng Insta. Ubos yan sa isang biyahe. Matik yan, mauubos, mauubos yan. Tapos, um, if ever nabibili kayo ng ano, memory card, mas magandang bumili kayo ng may tatak. Kasi, for example, bumiyahe kayo ng malayo, tapos ina inaasahan nyo yung ano nyo, yung memory card nyo, kampanteng-kampante kayo, eh pangit yung nabili nyo. Tapos dun sa biyahe nyo yun, okay lang yung lugar kasi mababalik-balikan. Happy Valentine's! Happy Valentine's Day sa lahat, ha? Ayun, for example, yung memory card nyo, doon kayo nakaasa. Yung lugar mababalikan nyo yan eh. Kasi yung mga nangyari nung bumabiyahe kayo, hindi nyo na mababalikan yun. Sayang ang ano nyo, uh, <clears throat> ang biyahe. Kaya mag-i-invest din tayo dapat sa magandang memory card, magandang camera, magandang memory card, and maayos na baterya. Bukod dun sa mga bateryang bibili nyo, kailangan din bumili kayo ng power bank. Tapos sa cellphone nyo, mamo, may isang cellphone kayo. Mas maganda pa din na meron kayong isang spare na cellphone. So dalawa din na cellphone. Yung, yung cellphone is yung isa yung private phone nyo, then yung isa is pang navigate nyo, uh, Google Maps or Waze. <clears throat> So malaglag man siya, uh, medyo hindi mawala man yung private contacts nyo, yung ano is nasa sa inyo pa. Yan yung mga tips ko para sa inyo. <clears throat> Tapos bukod doon, syempre kailangan din natin ng drone. Ano pa ba? Yung drone, ano na lang yun, uh, optional yan. Then, bukod dito sa dalawang camera na ito, mas maganda pa din na meron pa kayong isa pa. <laughs> Gastos lang. <laughs> Akin lang naman yun. Kasi kung isa lang, isang, isang, pwede din naman. Kaso para sa akin, bitin. Tapos parang pag pinanood nyo ngayon ng bawat vlogs, parang iisa na lang, no? Iisa na lang yung, wala. Punta ka sa isang lugar din, magdo-drone siya, tapos ano, eh, kaso, pagan-, pagandahan na lang kayo ng content or ng laman ng video. Kung may matututunan ba sa inyo yung nanonood, or gusto nyo lang pakita talaga na maganda yung lugar, wala namang kaso din doon. Nasa sa inyo yun. Tsaka, bukod dun sa sinabi ko na dalawang magandang camera, extra battery, uh, power bank, dalawang cellphone. Bukod doon, kailangan meron din kayong um, maayos na laptop or maayos na desktop. Kasi, ligo na tayo. Ayoko nang lumabas. <laughs> um, kasi, Pag nag-edit kayo guys, sobrang ano yan, time consuming yan. Sobrang tagal mag-edit. Lalo na kung gagamitin nyo is cellphone. Mapapagtiyagaan nyo naman sa cellphone, pero iba ang iba ang laptop guys, or desktop. Laptop, the best yan kung uh, lagi kayo sa biyahe kasi dala nyo na yung pang-edit nyo. Makakapag-edit kayo sa hotel or sa apartment na ano nyo, uh, natutulugan nyo. Um, na, tapos uh, may upload nyo na siya agad. Yan yung advantage ng laptop. So kapag naman naka-desktop kayo, eh hintayin nyo makauwi kayo bago kayo makapag-edit. Diyan lilitaw yung mga late upload. Wala din naman kasi yun. Kung every, kung ano kasi, ang importante sa pag-vlog is meron kayong araw. For example, ako magulo ako mag-upload eh. Hindi tuloy alam ng subscribers nyo, yung mga nakasubscribe sa'yo, kung kailan ka ulit mag-a-upload. Well, kung, kung for example, every Tuesday ka nag-upload, walang problema yung desktop kasi alam nila sa Tuesday mag-upload ka, so maaabangan ka nila. Tapos yung mga nagde-daily vlog, kahit ano naman yan pag daily vlog eh. Pero pag lumalayo ka kasi, kailangan mo talaga ng, ba't may cone? Nasiraan pa. Pag ano, uh, pag nagpupunta ka sa ibang lugar, laptop. Pero pag solid setup mo kasi, alam mo yung wala ka ng uh, problema sa specs ng computer, the best talaga, desktop. Parang sa akin, okay na desktop. <laughs> Yan nga. Maganda kung may regular day kayo na mag-a-upload kayo. Monday, Tuesday, Wednesday, eh, kahit ano doon, weekends. Basta maging consistent kayo. Mahirap magpaano, subscribe ng ano guys. Mahirap magpa-subscribe ng mga tao, ma- mga subscriber sa YouTube guys. Hirap. Yung iba kasi dadaan lang yan sa page mo, manonood.
Tapos hindi naman sila magsusubscribe, pero okay lang yun. Dapat lang is ini-enjoy nyo yung ginagawa nyo. Kasi kung wala man mag-subscribe sa inyo, kung enjoy ka sa pag-e-edit, paggagawa ng video, wala naman problema. Kung hindi mo naman siya gustong pagkakitaan. Kaya lang, bonus plus plus na din kasi naman yung mali tayo guys. Sorry, kamote lang. Ano din kasi, um, sorry. Oh, ngayon magpapaliwanag ako ba't ako nag-counterflow dito. Kasi minsan, kino-close nila to. Eto. Papaliwanag na ako. <laughs> Kino-close nila to. Yan, nagiging one way yan, bawal pumasok. So, pwede natin kunin tong lane na to. Kaso ngayon, yan yung pinangharang nila. Ngayon, hindi natin alam kung na-close nila o hindi. So, nag-counterflow ako. Ayan yung paliwanag ko dun. <laughs> Pero, hindi naman tayo kamote. Anyway, ayun. Balik tayo sa topic natin. Tulad ko, ako, hilig ko lang to. Magka-subscriber tayo. Thank you. Sobrang thank you. Pag dumami tayo at kumita tayo dito, wala din naman akong kukunin dyan. Promise. Pamimigay natin ang pamimigay yan. Ang tagal ko na nag, ano, vlog. Nag-start pa yung motovlog noon is, uh, nandito pa yung ano, nandito pa yung camera noon. Wala pa gano'ng nag-vlog dito yon. Hero two three, hindi ko sure kung ano yung gamit ko noon. Then nanonood ako niyan. Dati ang motovlog, hindi pinapakita yung mukha. So big deal sa kanila, may mga tinatawag pang ano yan, face reveal, face reveal. Ngayon, uh, iba na eh. May, ngayon, pag nag-motovlog ka, kailangan flexible na lahat ng klaseng vlog nagagawa mo na din dapat. Kasi ganun din ginagawa ng iba. Pero sa mga review naman ng motor, ibigay na natin yung pag-review ng motor sa mga um, maalam, sa mga may alam talaga sa motor. Kasi tayo hindi naman ganun. Tayo more on ano lang tayo, um, paano ba sasabihin? Dito lang tayo sa ano, uh, level lang ng mga katulad ko na mahilig lang magmotor guys. Yung masabi, masabi lang. <laughs> Konting biyahe. Ayun.
Ayun, sinasabi ko lang, matindi lang ng gastos. Yan, pag nagmotor kayo, kailangan nyo ng maayos na helmet. Ngayon wala tayong gloves kasi, ano ba paliwanag ko dito? <laughs> Wala akong masabi. <laughs> Basta wala akong gloves, hindi ako nagsuot. Dito lang naman tayo eh. Huwag niyo akong tularan. Papakita ko din sa inyo yung one way. Yan binabanggit ko kanina. Ayun, napasyal ko kayo sa Navotas. Ganon-ganon lang. Ayan. Simula dito, one way na to dapat. Ayan, one way ito. May sign na ata dito eh. Hindi ko sure. Basta to, kailangan wala nang pasalubong. Doon dadaan sa may simbahan. Ayan, uwi na tayo. Ngayon, yan yan, kung gusto nila doon lumiko ang lahat, eh dapat maluwag yun. Diba? Wala lang. Baka sabihin, tumakbo muna ako. Tapos, ang daming kailangan, no? Anyway, paiksiin ko, mas maganda nag-enjoy kayo sa ginagawa nyo. Then, um, yun nga, sabi ko ako, swerte ko sa family. Uh, suportado nila yung gusto ko. Siyempre, yung mga hindi ko afford, sila nagbibigay. Yeah, thank you. Pag tayo nakaluwag-luwag, babawi tayo siyempre. And guys, putulin ko na dito. Um, please like and subscribe sa ating YouTube channel and please follow my F B page. Thank you.